May bagong problema sa kalusugan si Kris Aquino. Bukod sa pagkakaroon ng multiple autoimmune diseases, kailangan niyang pagtuunan ng pansin ngayon ang tinatawag na Churg-Strauss Syndrome, isang rare disease na may kaugnayan sa inflammation of cells in blood or tissues. Ibinunyag yan ng Queen of All Media matapos lumabas ang resulta ng kanyang latest medical result. Ayon kay Kris, may nakitang abnormal activity sa kanyang dugo. Dahil dyan, kailangan niyang sumailalim sa iron infusion, isang procedure na maglalagay ng iron sa katawan sa pamamagitan ng karayom. Ayon pa sa dating TV host, may minor damage na ang kanyang baga dahil sa Churg-Strauss syndrome. Ang ilang sintomas pa na nararanasan din ni Kris ay ang pagtaas ng heart rate, madalas na pagkahilo at sakit ng ulo. Sa bandang huli ng kanyang Instagram post, sinabi ni Kris na bawal sa kanya ang unnecessary stress at nanawagan na patuloy siyang ipagdasal. Ito po si Pauline Del Rosario at yan ang Bandera Chika natin for today.